Dumarami na ang bumibili ng 45 pesos na well-milled rice alinsunod sa price rice cap o rice price cap dahil sa gumagandang kalidad nito. Yun nga lang, nagtaas naman ang presyohan ng itlog sa mga palengke. Bakit kaya? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sa inaasahang pagbaba ng presyo ng bigas dahil sa panibagong anihan ng palay, kabaliktaran naman sa presyo ng itlog na nakikitang tataas ngayong papalapit ang Pasko. Dito sa Pasig City Mega Market, tig 45 pesos na bigas na lang ang makikita alinsunod sa price ceiling ng gobyerno. Ayon sa rice retailer na si Shane, mas pasok daw kasi sa well-milled rice variety ang mga naaangkat nilang bigas mula sa supplier kaya wala na ang mas murang 41 pesos. Pero kung kita ang pag-uusapan, nakakabawi na raw sila ngayon.
Consistent ngayon ang supply at saka marami na po kami nakukuhang mababa na puhunan parang para sa pang 45.
Matatandaang noong unang implementasyon ng price cap ay dumadaing ang mga retailers sa kulang na supply at mahal na benta sa kanila. Dahil din sa sapat na supply, pumapayag na silang ibenta ng pakaban-kaban ang well-milled rice. Noon kasi ay pakilo-kilo lang ang ibinibenta nila. Marami raw ang bumibili ngayon dahil din sa mas magandang kalidad ng murang bigas.
May maputi na po sa amin ngayon. Ito po, maputi po siya. Pasado na po ito sa panlasa at sa ating mga namimili. Wala na po silang reklamo na pangit yung bigas, may amoy yung bigas.
Umaasa sila ngayon na dadami ang local production ng bigas habang nasa kalagitnaan ng harvest season. Ito ay para bumaba na rin ang presyo ng iba pang bigas sa merkado. Pero kung presyohan ng itlog ang pag-uusapan, kabaliktaran naman ito na nagmahal ang bentahan. Paliwanag ng Philippine Egg Board, may sapat na supply naman. Yun nga lang, ang mataas na demand ngayong papalapit na Christmas season ang nagpataas ng presyo. Apektado rin ng nagdaang bagyo ang farm gate price ng itlog dahil maraming egg production farms ang napinsala. Sa Pasig City Mega Market, ang presyo ng itlog ngayon ay naglalaro mula 7 hanggang 9 pesos kada piraso, depende sa size. Kumpara yan sa dating 6.70 hanggang 8.50 pesos. Mas tumataas pa raw yan dahil sa mga ipinapatong panatubo.
Pagka Pasko't Bagong Taon, nagtataas sila ng presyo sa mga pamilihan eh. Lalo na itong panahon na ito, sinasabi nila napakatumal ng bentahan nila. So pagka medyo pumikap yung demand, pagkakataon na nila magtaas ng presyo.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.